19th birthday ni Jillian Ward, ginanap sa taping ng Abot Kamay na Pangarap. Welcome to my channel. GMA Teen Queen at Kapuso actress na si Jillian Ward, nagdiwang ng kanyang kaarawan sa taping ng Abot Kamay na Pangarap, kung saan sinurpresa siya ng mga co-workers at ng mga staff sa nasabing programa. Makikita na masayang masaya ang dalaga sa naging sorpresa ng mga ito sa kanya. Halina't narito at silipin ang mga naging kaganapan.
Happy birthday, Tols!
Oh, thank you! Make a wish, wish, wish!
Ang cozy naman dito, oh. Happy birthday!
Happy birthday! Thank you so much! Trap ka dyan. Thank you so much! Really?
Love you. Happy birthday, Jill.
Thank you.